May mga batang 90s ba dito? Kamusta kayo? Kumusta tayo? Alam niyo sa totoo lang, tayo yung may pinakamasayang kabataan. Tayo yung mga kabataan noon na napakababaw ng kaligayahan. Tayo yung mga batang batak sa arawan. Kahit napagalitan ng magulang, okay lang basta makipaglaro sa mga kaibigan. Di natin alam kung ano yung teknolohiya. Di natin alam kung ano yung cellphone. Di natin kilala si Coco Melon. Kontento na tayo sa mga laruan natin at sa kung ano yung meron tayo. Yung mga batang halos makumpleto natin lahat ng laruan. Bumibili tayo ng tikpipisong pagkain sa tindahan. Baka sakaling may laruan dun sa loob. Naalala nyo? Nung mga panahong naghahanap pa tayo ng gagamba kung saan saan, naghahanap tayo ng mga sanga ng puno para makipaglaro ng baril-barila. Kukuha tayo ng gulong sa tabi-tabi. Tapos pagugulungin lang natin kung saan-saan. Mabubwisit tayo. Kapag hindi tayo pinayagan ng magulang natin na makipaglaro sa mga kaibigan natin kapag umuulan, tayo yata yung mga huling batch ng mga bata na nakikipaglaro pa ng tagu-taguan. Sa totoo lang, di ba real talk? tayo yung mga simpleng batch ng mga bata. Tayo yung mga batang napakasimple lang ng kaligayahan. Pero yung mga batang yun ngayon nagsilakihan na. Nandito na tayo sa tunay na hamon ng buhay. Iba yung struggles, no? Yung iba sa atin lampas kalendaryo na, pero tinatanong pa rin natin sa sarili natin. Yung buhay ano ba talaga? Para saan ba talaga yung struggle natin ibang iba? Pero magtataka ka, yung mga bata ngayon iba na rin sila. Yung mga bata ngayon, feeling nila mas magaling pa sila sa magulang nila. Nagre-rebelde agad kapag hindi napagbigyan yung mga simpleng gusto nila. Yung mga bata ngayon, feeling nila sa magulang nila, mas tama pa sila. Nabuyo ng barkada, gusto maganak na agad ng maaga. Handang talikuran yung magulang nila. Para lang sa pag-ibig at barkada. Hindi naman lahat. Oo, pero marami sila, ba? Diba? Pero pag hindi na kaya babalik sa bahay nila, gagawa ng isang bagay na hindi tama. Na hindi man lang iniisip kung anong mararamdaman ng magulang nila. Sabi nga nung iba, iba na kasi panahon ngayon. Ibahin nyo yung panahon namin sa panahon nyo. O yung panahon kasi namin, kami yung mga batang sa mga matatanda. Marunong. ang pang rumespeto. May mga nagmamano pa ba sa inyo? May gumagamit pa ba ng po at opo? Kami yung mga batang laki sa palo, yung tipong paluluhod din ka sa monggo, may kandila pa sa ilalim tapos may hawak kang libro. Tapos kayo ngayon pinagalitan lang kayo, feeling niyo tinapakan na yung pagkatao niyo. Oo, kami yung laki sa palo. Pero kami din yung pinalaking disiplinado at may respeto. Kami yung mga batang marunong makontento. hindi yung mga bata ngayon na pag hindi na pagbigyan sa gusto sa mga magulang nyo sasama ang loob nyo sasama loob nyo kasi hindi kayo na pagbigyan ng mga bagay na ipangyayabang nyo sa kaibigan nyo para makipagsabayan kayo sa mga kaibigan nyo na balang araw iiwan din kayo tapos saan ang balik nyo mm, sa magulang nyo oo mas matatalino nga talaga mga kabataan ngayon sa sobrang talino wala nang puwang para sa disiplina at respeto di ba?